Puro laruan dito yan, guys, oh. Siyempre, maghuhulog ka ng ano, oh, mga laruan yan sa loob. Yan, oh. Ang galing. Puro laruan. Oh. May mga manika, ayan gusto mo. Ang ganyan. Yung ganito din, oh. Meron din nga ako nakita na isang booth na ganito. Puro ano, guys. Puro cellphone yung laman. Oo. Yung hulog is tig 20. Pero ang bigat nun, hindi mo kaya-kaya basta-basta ang makukuha yun. Oh, may mga damitan din dito. Oo. Ang galing. <laughs> Tingnan mo, mga bata talaga dito, pupunta talaga dito para lang maglaro. Oh. Yan, oh, naka-boat-boat talaga siya. Makikita mo talaga, oh. Puro laruan yan. Oh. Ito din. Mabakulay-kulay pa. Ang gagaling eh, no? Oh. Ayan, oh. Pero nakakamera lahat yan din, guys. Grabe. Ayan, oh. Wala ngang bantay yan dito. Walang bantay, pero buo lahat naman may camera. <laughs> Oo. Walang ano yan. Walang bantay yan, guys, ah. Pero lahat yan nakakamera. Oh, makikita mo yan, ganyan. Galing. Oh, dito naman sa side na to is flower. Flower. Here. Mga flower na nandito. Yan. Flower shop pala yan nandito.
Ayan na. Mga bouquet. Ito naman mga damitan din. Mga damitan din, oh. Kaso mahal sa kanila. Mga damit dito, mahal. Yan. Ang galing. Diba? Ito yung mga pampaganda dito. Dito yata yung ano, nung papakilay. Yan, dito pala yun. Oh. Magpakilay, guys, oh. Galing. Star. Ang papa-beauty. Mga ano. Pa-beauty salon. Yun dito naman. Ayan. Damit. Ewan ko sa taas na meron doon. Kasi ito second floor. Ito may grocery din dito. Pampaganda lahat. Collagen, collagen. Collagen. Masaksakan ng mga ano guys eh. Mga kamera. Yan. Mga bra. Mga damit. Okay. Okay, akyat na ako. Akyat ako sa taas. Naligaw na nga ako. Saan na ba ako? <laughs> Nandito na nga ulit tayo sa taas. Ito may mga cellphone nandito guys. Oh, may laptop. Mga power bank. Dito lang mga power bank. Ayan, okay. So, So, akyat tayo sa taas. Ano kaya meron sa taas? Oh, may Mannings din pala dito. Yung Mannings. May Mannings din dito. Tapos may Watson din dito. May Watson din. Oh, kasi lang, walang katao da. Maano dito. Mangilan-ngilan lang yung tao dito. Ito yata yung lumang mall sa Hung Hom. Pero sayang kasi ang ano naman ito. Ang ganda. Ito naman. Ito naman mga jewelry. Ganun. So, ito na yung last. Pero ang lawak naman ito. Ito yung mga cellphone. Ito yung kalsada din pala. Oh, okay. So, baba tayo. May mga ano din pala. Restaurant. May restaurant din dito. Mura lang yan yata.
So, ang labasan nito ay punta na sa dito. Labas na dito. Shortcut ito guys, doon sa may ano, tawag nito. Shortcut ito papunta sa park. Oh, okay. So, dadaan tayo sa lotto guys. Tataya tayo sa lotto. So, nagtaya na tayo sa lotto. Oh. Sana manalo. Oh, diba? So, ito na yung pauwi sa amin. Ang Hung Hom. Puntang park. So, dito, pwede ka ka-shortcut yan sa side na yon. Puntang Planet. Yung na yon. Then, dito na nga. Pauwi na nga ako. Ayan. So, thank you for watching guys. Babus! Dito sa Hung Hom, may duty free din diyan. Oh. Pwede bumili ng wholesale diyan sa duty free. Yan, oh, mura lang dyan. No. Mga building dito guys, ang tataas. See? Huh? Ano? Yun yung bahay namin doon. So, akyat tayo dito. Sa hagdan na mahaba. Ayan. Sa hagdan na may balloons. Yan. Ganda. <laughs> Parang totoo pag sa malayo, akala mo yung mga balloons. Tingnan mo naman. Yun. Ganda ng langit. Ay, sobrang init ngayon. So, andyan na yung park, oh. Yan, papunta doon yung, ano, market.
Okay.
Hinihingal ako. So, yun ang park, oh, yung maraming puno. Tapos, yan naman yung building namin. Diyan kami nakatira.
May mga warehouse sales dito, mga factory. Hindi ko alam kung ano. Ayun, go na. Abot tayo sa go. Yan. So, galing ako sa school. <laughs> Naghatid sa mga bata. Kasi may camping sila. Ano? Yan. Yun na guys. Thank you for watching.
Missing someone. Missing someone.